Dumating sa ICI si Senator at dating DPWH Secretary Mark Villar kahapon. Pagbaba niya ng sasakyan, mabilisan siyang pumasok sa loob. Pero iginiit ni Villar na hindi siya ang nag-appoint kay dating Bulacan 1st District Engineer Henry Alcantara. Ayon sa kanya, matagal na raw itong nasa DPWH.
Alcantara. Kasi sabi niya, he
Sir, he is organic sa Department of Public Works and Highways.
Okay.
Nanungkulan si Villar bilang DPWH Secretary noong 2016 hanggang 2021. Nanumpa siya kahapon bilang resource person ng ICI. Subalit, nanindigan rin siya na hindi sa panahon niya bilang kalihim ng DPWH nakakuha ng proyekto ang I&E Construction Company na pagmamayari ng kanyang pinsan na si Carlo Aguilar.
He didn't deny he was the cousin of the senator, but at the same time he said that if there's any contract, it happened after his term.
Tinatayang aabot sa 18.5 billion pesos ang halaga na nakuhang proyekto ng kanyang pinsan mula sa DPWH. Sa kasalukuyan, wala pang impormasyon kung kailan muling iimbitahan ng ICI si Villar. Isaiah Mirafuentes para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.